Welcome or welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng music sa TikTok. Yung nakamute siya, na-mute ni TikTok kasi may violation sa sound. So paano nga ba lagyan ulit yan ng music? So kung gusto mong malaman, tapusin mo ang video na to kasi maiksi lang naman. So una, pipindutin mo yung video kung saan ka na violation, kung saan nawala yung sound ng iyong video na yon. So i-click mo lang yan. Pag na-click mo nga yung video na yon, ito ang lalabas. So ang pipindutin mo dyan ay yung replace music, yung ituturo ko dyan, yung kulay red. And then, pag napindot mo yan, ito ang lalabas. So dito lalabas yung mga music na madami at ikaw nang bahala kung alin dyan yung gusto mong ilagay. At pag nakapili ka na nga, ay pipindutin mo lang yan. Tapos, mag-a-upload na yung music na pinili mo. Kung makikita mo dyan, uploading na. At kapag ka nga okay na yung sound mo, ay lalabas na ulit yung kung ilan ang nag-views diyan sa video mo. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung before, nakamute. Tapos ito naman yung after. Nakita na yung kung ilan yung nag-views diyan sa video mo. Ganun lang kadali magpalit or maglagay ulit ng music sa video mo kung ikaw ay na-mute ni TikTok. At syempre, hanggang dito na lang ang aking tutorial. At kung nagustuhan mo nga ang aking video na yon, ay huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel. So yun lang. Bye!